Magandang araw mga kabrad, nandito tayo ngayon sa bahay natin sa Sangandaan, Caloocan. At titignan natin kung ano na ang nangyari, no? Ito nga eh, nakita ko kanina nung binuksan ko tong pintuan dito ay may tubig sa loob, no? Ayan, no? May tubig sa loob ng bahay natin. Ayan, dapat eh limasin natin yan. Buksan ko yung ilaw. Ayan. So hindi naman masyadong malalim, hindi umabot dun sa kabilang kwarto. Dito lang sa ano, umpisa na natin na limasan to. <laughs> Enjoying ha, enjoying si KaBrod, oh, sa paglilimas ng tubig. Ito yung ano, yung tubig na naipon dito nung bagyong Crising, ayan. Kasi matagal tayong hindi bumisita dito eh. Ngayon lang, sinilip lang naman natin kung ano nangyari dito sa bahay natin dito. Ayan, buti may nabili kong pangsalok ng tubig, oh, yan. Yung dustpan na maliit. Yan, umpisahan na natin magtanggal ng tubig.
Ay, salamat.
Salamat, natapos na rin mga kabrad, oh. Ayun, wala nang tubig ko. Wala na, oh. Tuyo na. Tuyo na, pero umuulan pa naman. Hanggang ngayon, walang tigil ang ulan. Ayan. Yan ang update ngayon sa bahay ni KaBrod. Ayan. Tuyo na, tuyo. Oh, tuyo na. Okay na. Thanks for watching, mga kabrad.